Isang malaking traffic accident ang nangyari noong Huwebes sa daanan sa gitna ng Chicago at Detroit malapit sa Indiana, kung saan tatlong tao ang namatay at 20 tao ang nasaktan. Mahigit 30 sasakyan ang nasangkot, kalahati sa kanila ay mga semi-trucks. Ilang oras din napahinto ang traffic habang inaayos ng mga otoridad ang gulo ng mga kotse, truck at biktima sa I-94 malapit sa Michigan City. Maraming na-stranded dahil mabigat din ang nyebe sa araw na iyon na pinaniniwalaang dahilan ng aksidente. Ayon sa isang saksi, isang semi-truck ang nagsimulang mag-slide at nag-jackknife sa gitna ng kalsada, bumangga sa isa pang semi at doon na nag-umpisa ang chain reaction sa mga kasunod nitong sasakyan. Ang eastbound side ng highway ay inaasahang maisara ng magdamag para maitanggal at maiayos ang pinsala mula sa aksidenteng ito.